Hi mga kasari, for today's video ay mag-cooking serye sa Angkuradang kay pirmi na lang tana sa tindahan, pero after aning magluto-luto ta diri, aw balik ta sa tindahan. So magluto dai ko diri og spaghetti no. Hey, spaghetti! Nag-cravings ta og spaghetti mga best, mga kasari. So medyo matagal-tagal na rin talaga itong spaghetti ko dito nakatambak. Parang ilang buwan na talaga dito yung spaghetti ko na ito, kaya kaysa masayang, lutuin na lang muna natin. So simutin natin yung nilagay natin na sauce dahil naman kung hindi natin sisimutin.
Sayang
Sinong nakaka-relate dyan na sinisimot yung lagyan at nilalagyan ng tubig?
na
Uy, anong nilalagyan at nilalagyan ng tubig? Ano daw? So pinagsabay ko na nga pala mga kasari yung pasta at saka yung sauce na niluto dahil dalawa yung burner natin. Uy, dalawa yung burner ni kasari. So after mga ilang minuto mga kasari, ay goy, pila ra kinabuhi sa spaghetti. So luto na yung ating spaghetti mga kasari. O diba, ganyan lang ako kadali magluto. At pagkatapos ko naman magluto, diretso naman ang tindera sa kanyang munting tindahan dahil meron akong grocery dyan mga kasari nung Sabado. Pero kahapon ko yan dinisplay araw ng Linggo. Yung pinagbilan ko kasi mga kasari is hindi sila naka-plastic. May araw kasi na pwede silang mag-plastic at may araw din na puro karton yung nilalagay nila kapag nag-grocery ka. Saturday and Sunday, karton ang nilalagay nila mga kasari. Monday to Friday, ayan, plastic naman yung nilalagay nila kapag mag-grocery ka doon sa grocery store na pinagbibilhan ko. At dahil kahapon araw ng Linggo, medyo sinipag ang inyong kasari, kaya ayan. At nakapag-display ako na habang walang bumili at medyo sinipag tayo kahapon mag-display araw ng Linggo mga kasari. So ayan, yung mga pinamili ko lang pala talaga mga kasari, karamihan doon is puro chichirya kung napapansin nyo.
May mga
Mga araw din talaga na kapag ako'y nag-grocery is wala akong binibiling chichirya. Puro lang yung mga available na palagi kong binibili maliban dyan sa aking pachichirya.
sila
Ang madalas kong gino-grocery mga kasari kapag ako'y namimili, aking mga sabon, pansit canton, biskwit, yan yung madalas kong binibili mga kasari.
yung
Yung iba naman is hindi kong binibili masyado kasi nga hindi mabenta, katulad ng aking mga pachichirya, ng aking mga padilata, ng aking mga candy, yan yung hindi mabenta sa aking mga kasari.
do yang
At syempre kapag ako'y namimili ng mga hindi mabebenta, hinahayaan ko na muna maubos.
hindi
So madalas maubos yung aking mga hindi saleable na mga paninda mga kasari, talagang inaabutan siya ng isang linggo to dalawang linggo bago ako mamimili uli.
bago
Katulad ng aking mga pachichirya mga kasari, sa tuwing ako'y bumibili ng pachichirya ko is talagang every Friday, kung hindi Friday, Saturday. Madalas ko ngang sinasabi sa inyo na hanggat hindi naubos yung aking mga pachichirya na yan is hindi talaga ako namimili, lalo't lalo na yung aking mga pabiskwit. Yung aking mga pabiskwit naman mga kasari is hanggat hindi rin talaga yan nauubos is hindi ako bumibili. At iilang piraso lang, ilang item lang din talaga yung aking biskwit na paulit-ulit na binibili ay yung Hansel, Fita, Tatap at Pajibar.
king ay
Yan lang talaga yung mga biskwit na madalas kong binibili mga kasari dahil yan lang din talaga ang madalas na hinahanap sa aking munting tindahan. At syempre hanggat hindi nauubos din, hindi rin talaga ako bumibili katulad ng aking mga pachichirya. At kung kailan ako magvo-voice over, yung aking kapitbahay is nag Pukpok na naman or hindi nagpupukpok is gagabas-gabas na pud siya diri sa akong tagiliran, Ginoo ko.
yung
Buti pa yung aking mga kapitbahay, hindi nauubusan ng pera. Samantalang ako, ito, kailan ko kaya maayos yung aking munting palasyo?
Kailan
<laughs> Uy, walang ganon, hindi palasyo yung bahay natin, bahay kubo lang.
So
Ayan, dahil mahaba-haba pa rin talaga yung aking video na ito at syempre marami-rami pa din talaga yung aking i-display. Wala na naman akong masasabi dito sa aking pagbo-voice over na ito dahil nauubusan na talaga ako ng sasabihin.
wala at
Pagkatapos ko naman mga kasari mag-display ng aking mga noodles, ng aking biskwit at ng aking pachichirya, eto naman ako sa aking mga padikit. Wala na kasing mga nakadikit dyan mga kasari, wala nang Milo, wala nang gatas, at syempre nauubusan na rin ako ng mga pa-juice ko.
at.
Kaya ayan, nag-refill na tayo at nagdikit-dikit na tayo. Tinatanggal na natin yung mga nakastock dyan sa ating munting flash shelf at ididikit na natin yan para mapalitan naman natin ng bago. So sabi nga nila, first in, first out, para hindi tayo makupasan at ma-expire. Siya mga kasari, dahil nahihirapan na ako sa kalisod at wala na akong sasabihin dahil na-empty na yung aking utak. Hanggang dito na lang. Bye-bye.